Hello mga ka-reels! So today's video guys, gagawa tayo ng tutorial kung paano yung mga ginagawa kong mga editing gamit ang apps na CapCut. May nagtatanong po kasi paano daw po yung manananggal. Ayan, so simulan na natin, huwag na natin patagalin. Let's go!
So yan guys, uh, open na natin yung CapCut. Yan, and then new project. Hanapin natin yung video na ginawa natin. Yung kunwari tumalon, yan. Add. And then dito guys, ito na yung video na ginawa ko kanina. So ang ginawa ko, tumakbo, tumalon na may parang lilipad. Yan. Ganun lang ginawa ko guys. Tapos ang gawin na natin guys, kunin na natin yung video na gusto nating makuha. Ayan. Yan, tatakbo, i-split natin and then delete natin itong una. Yan. Pag tumalon, highlight ulit natin yung click natin yung video and then split. Kasi kailangan natin yung pagkalumipad, yan yung lilipad eh. Yan. Yan. Pagka na-split natin yan guys, yung pagbaba i-split din natin. Yon. Ito, split din natin yan. Kasi parang yan yung dalawa na gagamitin natin maghihiwalay na katawan. So ito, sobra yan yung may tao. I-split na natin, i-delete. Hindi na natin kailangan yan guys. Yan, i-delete na natin yan. Tapos dito guys, wala nang tao, di ba? Yan yung pinaka-background. Delete natin yung watermark. Yan. So ito, wala nang ano to, wala nang tao yan. Gawin natin dito, pinaka-background natin, split natin, gawin natin dalawa. Yan. Split natin. Gawin natin dalawa. Split. And then ito, yung huli, gawin natin, i-overlay natin. Overlay natin. Yan. Tapos itapat natin tong in-overlay natin dun sa video, yung kinat nating dalawa. Kasi yan yung katawan, may katawan na maghahati. So, ang gagawin natin, mapapansin nyo dito guys, wala yung tao, di ba? Pag ano ng video, nag-play. Pag natapat siya sa in-overlay natin, nawawala. So, i-adjust natin to, yung in-overlay natin para makita natin. Yan. Ito, yo, yo, itong in-overlay natin sa baba. I-adjust natin. O yan, makita nyo guys, may tao. So, balik natin yan. Tapos, highlight natin tong yung una na kinat natin sa taas. And then, i-overlay natin yan guys. Overlay. Tapos, yung pagbagsak naman yung isa, yung nasa taas. Isa din yan, yung in-split natin kanina. Yan. Overlay natin din ulit. Yan. Pag nag-overlay na yan, yan yung katawan na maghihiwalay. Ang gawin natin, i-mask natin tong una. Yan, hanapin natin yung mask. Yan, mask. And then horizontal. Yan, may arrow siya guys. So, pwede nyo paikot-ikutin lang yan. Explore nyo sa daliri nyo. Para makita nyo. Yan, para makita natin yan. Ibaba natin.
Yan, minas natin yung ano, yung isa, yung highlight natin. Diba? Hanapin natin yung mask. Yan, mask. Yan. So, pwede natin i-adjust yan. Yung horizontal line na yan. O, pwede natin tanggalin hanggang sa mawala yung itim yung pants. So, okay na yan. Ngayon, gawin natin, i-duplicate natin yan guys. Kasi kailangan natin yan mamaya. Panoorin nyo. Ngayon, ang gagawin natin itong isa. Ito naman gagawin natin pa yung pagbagsak. Yan. So, imamas naman natin yan. Yan yung paa naman natin na naputol. So, hanapin natin yung mask. Yung mask. Ito. Horizontal. Ikutin natin yung linya guys. Yan. Yan. Kung mapapansin nyo guys, oh, naputol na. Naputol na. Yan. I-adjust nyo yung line, yung wala nang wala ding puti. Oh, yung pantalon na nakita. Mapapansin nyo dito guys, pag bumaba siya, may merong puti. So, ang gawin natin yan guys, imas natin, ng diamond, pag plus. Plus natin yan. Yan, kung mapapansin nyo guys, uh, nasa mask tayo. Yung may diamond dyan sa taas, click natin yan, may pula na, pwede na yan, nakamas na yan. I-adjust natin yung video. Pag bumaba yung paa, may puti, i-adjust nyo yung line, pababa din. Yun, bumababa, diba? Para matanggal yung puti. Yan, pag bumababa, i-adjust nyo lang, uh, konti-konti lang yan. Yun, so diamond ulit. Ganon ang gagawin nyo guys hanggang sa mawala, hanggang sa bumaba na siya. Yan, pag nakababa na, so wala nang susunod na paa. So i-adjust natin to guys, itong paa na to. Uh, may mag-press tayo para ano, para humaba. Sandali. Ayan, so okay na yan, pagbagsak. Ayan, so dito, i-press natin to. Ayan, naka-highlight siya. Yan yung mapipress, parang makakopy yan guys. Ayan, yan, naka-highlight. Yan yung makakopy guys. Yan yung paa yan eh. Oh, yan, pagbagsak. Kung ano yung itsura niya, yan yung magiging ano, kalabasan pagka nag-press ka. Yan, i-press natin. Ayan, humaba na guys, diba? Mapansin nyo, humaba na. Yan. Kaso wala na yung katawan. So, ang gagawin natin dito guys, dalawa to. So, itong una, ito yung um, paglapad. Pagka nilipat natin itong isa, guys, masasama yung building dito. Yan. Masama yung building. So, ang gagawin natin, remove background natin yan. Hanapin natin yung B G. Remove background, auto removal. And then, pag nakacheck, okay na yan. O, ang gawin na natin yan guys, paramihin natin. Paramihin natin yung naka-background, remove background. Yan. Kasi yan yung gagawin natin na lilipad. Yan. So, paramihin natin to guys. Duplicate lang natin. Yan. Pagka naka-highlight yan, pwede natin i-duplicate yan. Duplicate, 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 duplicate. So, depende sa inyo kung gaano kahaba. So, ito, ipupunin ko lang to dito sa paa na ginawa ko. Yan. So, balik tayo dun.
Yung video sa taas na kinat natin kanina, di ba pinagginawa natin dalawa yan, gawin natin yung speed niya is one para humaba rin. Para humaba yung background na yan, o, di ba? Empty yan eh, o. Titignan nyo yung katawan, gusto nang lumipad pero hindi pa gumagalaw, hanggang doon lang siya. Balik-balik. Ang gagawin na natin yan, adjust na natin yan guys. Iyan yung lilipad na katawan. So gawin natin, isa-isa yan. Yan. Sundan nyo lang ito, ginagawa ko. Yan. Highlight and then itaas na naman natin. Kasi yan yung lumilipad. Lahat yan gawin natin. Yan. Click natin. Taas natin yan. Palitin din natin. Yan. O, di ba? Lumilipad siya. Ganun, ganyan ang gawin nyo guys. Ganun din yung hanggang sa maubos yan. Yan. Nasa sa inyo kung saan nyo siya pwedeng i- ilagay. Ang ginawa ko kasi, para siyang relay na naka ano, lumilipad, paakyat. Yan. So, ganyan lang. Ganyan lang kadali yan guys. Mamaya pagka-play nyo, makita nyo yung result. Oh. Sige. Hanggang sa maubos, ubusin natin yan. Mm-hmm. Umiwalay na yung katawan, di ba? Yan. Yun o. Sige. Pagtiyagaan nyo lang guys, medyo mabagal pa ako. First time kong mag-tutorial. <laughs> Ano ba yan? Yan. Pero gusto kong i-share din sa inyo guys yung mga alam ko, eh, natututunan ko. Pero hindi naman ako ganun expert. Mga ano lang yan, mga basic lang din yan. Yun ang gawin natin guys. Isa-isahin natin yan, yung, yung katawan na yan. So pwede natin pabalikin din yan mamaya. Oh, taas na. Yan, pwede natin pabalikin yan. Gusto ko nang pabalikin yan. Opya. Yan. Sige, taas na naman natin itong isa. Ganyan lang gagawin nyo guys. Diba? Yung katawan lang naman ng ano dyan, lilipad. Yung paa, nagawa na natin yan. Tapos na yan. Bumagsak na siya eh. Nandyan lang siya naka-steady. Yung katawan ng gumagalaw kasi manananggal. Ito na yung huli. Yan. So, play na natin. Tingnan nyo guys.
Oh, ito. Ito. Play na natin. Go! Dug, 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 dug. O, diba? Lumipad, manananggal. <laughs> Yan. So, mga sobra guys, split lang yan, tsaka delete. Pero ito, ihaba pa natin ng konti. Tapat natin dyan sa may katawan. Split natin tong dalawang bakante na yan, yung background lang na yan. Yan. And then, i-delete na natin. Yan. So, okay na yan. Ganyan lang yun guys. At uh, kung i-play mo na yan, mayroon ka ng manananggal. Yan. Play ulit natin.
So yun guys, salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo.